Kumusta mga bata? Na-miss niyo ba si teacher? Kasi ako, na-miss ko kayo. Sa araw na ito, tayo ay magkukwentuhan. Ito ay tungkol sa kulay lila o purple naman sa Ingles. Pero bago ako magkwento, sabayan niyo muna ako sa isang awitin.
Tayo ay maghanda na, makinig, makinig. Si teacher magkukwento, makinig kayo. Kung kayo ay handa na, kay teacher tumingin, ang tenga ay makinig sa kwentong bibigkasin.
Isang araw, namasyal ang magkaibigang Pula at Bughaw. Naglalakad sila habang nagkukwentuhan. Sa kanilang paglalakad, may napansin si Bughaw.
Tignan mo, Pula, oh!
Ang alin?
Sagot ni Pula.
Tignan mo ang kotse. Ang pangit, ano?
Wika ni Bughaw.
Oo nga, no?
May naisip ako.
Wika uli ni Bughaw.
Ano kaya kung kukulayan natin para gumanda?
Pwede!
Sagot ni Pula. At mabilis siyang lumapit sa kotse.
Kukulayan ko na!
Teka!
Sabi ni Bughaw.
Ako ang unang nakakita dyan at nakaisip kulayan. Dapat ako ang magkulay.
Hindi! Ako dapat!
Hindi! Ako!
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 Ako! Teka, ano kaya kung sabay tayong magkulay para hindi tayo nag-aaway?
Sabi ni Pula.
Magandang idea.
Ang sagot naman ni Bughaw. At sabay nga nilang kinulayan ang kotse habang kumakanta.
Tayo na ay magkulay, magkulay, magkulay. Tayo na ay magkulay, ang saya-saya. Tayo na ay magkulay, magkulay, magkulay. Tayo na ay magkulay, ang saya-saya.
Nang matapos silang magkulay, nagulat sila.
Wow!
Wow! Ang ganda ng kulay!
Ang ganda ng kulay!
Naisip mo ba ang naisip ko, Bughaw?
Oo naman! Kapag ang pula at ang bughaw ay nagsama, kay gandang kulay!
Ano kaya ang kulay niya?
Ang sabi ni Pula. Biglang lumabas ang isang Crayola at sinabing,
Hello! Ako si Lila, o Purple naman. Nanggaling ako sa inyong dalawa. Tama kayo. Kapag ang pula at ang bughaw pinagsama, magiging lila o purple. At ako yun!
Wow!
Ang galing!
sagot ng dalawa.
O, pwede ba akong makipaglaro sa inyo?
Ang sabi naman ni Lila.
Oo naman!
Oo naman!
Ang sabay ng sagot ng dalawa. At simula noon, naging magkaibigan na sila Pula, si Bughaw, at si Lila. Sila ay naging masaya. O mga bata, nagustuhan niyo ba ang kwento ni teacher? Tandaan, kapag ang pula o red at ang blue o bughaw ay pinaghalo, ang magiging kulay ay lila o purple. Halika, ating alamin ang mga bagay na kulay lila o purple. Ito ay talong o eggplant sa Ingles. Ito naman ay lobo o balloon. At ito naman ay ubas o grapes. Ang lahat ng ito ay mga kulay lila o purple. Ulit-ulit-ulitin nga natin mga bata. Talong o eggplant sa Ingles, lobo o balloon, ubas o grapes. At ang lahat ng ito ay mga kulay lila o purple. Tara, tayo ay kumanta!
Talong, ang kulay ay lila, lobo, ubas, ang kulay ay lila, pula, bughaw, itong dalawang kulay, pag pinagsama ay magiging lila. Kulay pula at kulay bughaw, kapag pinagsama ay magiging Lila. Kulay pula at kulay bughaw, kapag pinagsama ay magiging lila.
O mga bata, hanggang sa muli! Paalam!